Mga kasama, naranasan mo na ba yung pakiramdam na paggising mo sa umaga, mas mabigat pa ang katawan kaysa noong bago ka natulog? Para bang imbes na makabawi ng lakas, mas lalo kang nanghina. Marami sa ating mga nakatatanda ang dumaraan dito. Tuwing umaga, ramdam ang paninigas ng tuhod, minsan hirap makabangon, at may mga pagkakataon pa na tila nawawala ng balanse. Karaniwan, sinasabi natin sa sarili, normal lang ito dahil tumatanda na. Pero ang hindi alam ng karamihan, may simpleng dahilan at may simpleng paraan para baguhin ito. Isang halimbawa si Aling Feliza, 72 taong gulang. Dati tuwing umaga, masakit ang kanyang likod at mabigat ang mga binti. Sabi niya sa apo niya, siguro ito na ang kapalit ng edad. Ngunit nang sinubukan niyang kumain ng tamang pagkain bago matulog, hindi gamot, hindi bitamina, napansin niya sa loob ng ilang linggo, mas magaan na ang paggising niya. Kaya niyang bumangon nang hindi kinakailangang hawakan ang gilid ng kama, at mas kaya niyang gumalaw ng may kumpiyansa. Ganito ang kagandahan ng ating katawan. Kahit lampas 60 na, marunong pa rin itong mag-repair. Basta may maibibigay tayong tamang gasolina bago tayo matulog. Kung wala, kinukuha ng katawan ang sustansya mula sa sariling kalamnan. Dahilan kung bakit tayo nanghihina sa bawat gabi. Pero kapag tama ang pagkain, ang katawan ay parang may tahimik na manggagawa sa loob. Inaayos ang kalamnan, pinapababa ang sakit, at hinahanda ka para sa mas magaan na paggising. Kaya ngayong gabi, ibabahagi ko sa inyo ang 8 pagkain kayang magpalakas habang natutulog ka. Lahat ng ito ay simpleng makikita sa kusina, hindi magastos, at hindi komplikado ihanda. Isipin mo ito bilang maliit na ritual bago matulog. Parang munting hakbang na hindi mo ramdam habang ginagawa. Pero paggising mo kinabukasan, mas magaang ang pakiramdam, mas matatag ang katawan, at mas handa kang kumilos. At gusto kong marinig din mula sa inyo. Ibahagi sa komento kung ano ang madalas mong kainin bago ka matulog. Baka isa sa mga ito ang ginagawa mo na, o baka may matutunan kang bago para subukan mamaya. Mga kasama, tandaan, hindi hadlang ang edad sa pagkakaroon ng malakas na katawan at hindi kailangang komplikado ang paraan. Ngayon, simulan na natin ang ating listahan ng mga pagkain kayang magpalakas habang ikaw ay mahimbing na natutulog. Isa, cottage cheese. Mga kasama, kilala niyo ba ang simpleng pagkain ito na madalas lang nakikita sa palengke o grocery, pero bihira nating binibigyang pansin? Cottage cheese.
Para sa iba, parang ordinaryong puting keso lang ito. Pero para sa mga senior, ito ay maaring maging tagapagligtas ng ating mga kalamnan sa gabi. Kuwento ko muna sa inyo si Doña Maricel, 68 taong gulang mula Cavite. Araw-araw siyang nag-aalaga ng kanyang mga halaman. Pero tuwing umaga, ramdam niya ang paninigas ng kanyang balikat. Akala niya normal lang. Hanggang sa may kaibigan siyang nagsabi, "Subukan mong kumain ng kaunting cottage cheese bago matulog." Una, nagduda siya. Paano naman makakatulong ang keso? Pero sinubukan niya pa rin. Ilang linggo lang, napansin niya, mas magaan ang paggising niya, mas kumikilos ang kanyang mga braso at hindi na siya ganon kadaling mapagod. Ano ang sikreto ng cottage cheese? Nasa protina na tinatawag na casein. Ang casein ay natutunaw ng dahan-dahan, parang kandilang unti-unting nauupos, patuloy nagbibigay ng liwanag sa buong gabi. Kapag kinain mo ang cottage cheese bago matulog, tuloy-tuloy nitong pinapakain ang iyong kalamnan ng amino acids habang natutulog ka. Hindi biglaan, kundi banayad at sapat. Isang clinical study ang nagpakita ng mga senior na kumain ng cottage cheese bago matulog ay nagkaroon ng higit sa 30% na mas mataas na muscle repair kaysa sa hindi kumain. Ibig sabihin, habang mahimbing kang natutulog, may tahimik na construction crew sa loob ng iyong katawan na nag-aayos at nagpapatibay ng iyong kalamnan. Paano ito gamitin? Simple lang, kalahating tasa lang ng cottage cheese, mga 100 hanggang 120 gramo, bago matulog. Maaari mong lagyan ng ilang hiwa ng saging para may kaunting tamis, o kaya'y budburan ng kanela para may dagdag na lasa. Kung gusto mo ng mas refreshing, isang patak ng pulot o kaunting chia seeds ay sapat na. Bukod sa protina, may taglay din itong tryptophan, isang amino acid na tumutulong magpakalma at magpabilis makatulog. Kaya't kung madalas kang nahihirapang makatulog o lagi kang nagigising sa disoras ng gabi, malaking tulong ito. Ngunit isang paalala rin. Kung may lactose intolerance ka o problema sa pagtunaw ng dairy, mas mabuting kumonsulta muna sa iyong doktor bago subukan. Mga kasama, isipin niyo, isang simpleng tasa ng cottage cheese bago matulog. Pero kapalit nito ay mas magaan na paggising, mas malakas na kalamnan, at mas payapang umaga. Dalawa, nilagang itlog. Mga kasama, sino ba sa atin ang hindi kumain ng itlog sa almusal? Pero kakaunti lang ang nakakaalam na kapag kinain mo ito bago matulog, maaari itong maging sandata laban sa panghihina ng kalamnan.
Ang nilagang itlog ay may dalang halos 6 gramo ng kumpletong protina sa bawat piraso. At ang tunay na bida rito ay ang leucine, isang amino acid na nagsisilbing switch na nagbubukas ng proseso ng pagbuo at pag-ayos ng kalamnan. Kapag lampas 60 na, nagiging mas mahirap para sa katawan na mag-repair ng tissue. Ito ang tinatawag na anabolic resistance. Pero ang kagandahan, ang itlog ay tumutulong para maibalik ang kakayahang iyon. Sa madaling salita, kung kumain ka ng isa o dalawang nilagang itlog bago matulog, para kang nagbigay ng direktang utos sa katawan mo: ayusin ang kalamnan ngayon din. May mga pag-aaral na nagpakita na ang mga matatandang kumakain ng itlog sa gabi ay may mas mataas na growth hormone levels. Kaya't hindi lamang mas nakakatulog sila ng mahimbing, kundi mas magaan din ang pakiramdam sa paggising. Paano ito gamitin? Isa o dalawang nilagang itlog, mga 30 minuto bago matulog. Maaari mong budburan ng kaunting turmeric at itim na paminta. Ang turmeric ay kilalang panlaban sa pamamaga at ang paminta naman ay tumutulong sa katawan na mas maabsorb ang curcumin mula sa turmeric. Kung gusto mo ng dagdag na sarap, maaari rin itong ipares sa ilang hiwa ng avocado o isang maliit na piraso ng whole grain toast. Maganda rin na tandaan na ang itlog ay mababa sa asukal at madaling tunawin, kaya't hindi ito makakaistorbo sa iyong tulog. Bagkus, nagbibigay pa ito ng sapat na sustansya upang manatiling matatag ang iyong kalamnan habang natutulog ka. Mga kasama, kung ang simpleng itlog na ito ay kayang magbigay ng dagdag na lakas kinabukasan, bakit hindi subukan? At kung nakikita mong kapaki-pakinabang ang ating mga napag-uusapan, baka gusto mong mag-subscribe na sa ating channel at i-share ang video na ito sa iyong kapwa senior, para mas marami tayong sabay-sabay na lumakas at manatiling masigla. Tatlo, tuna na nakababad sa olive oil. Mga kasama, marahil iniisip mo, tuna bago matulog, hindi ba't pang lunch o pang ulam yan? Ngunit ang tuna, lalo na kapag nakababad sa olive oil, ay isa sa pinakamalakas na alyado ng ating katawan habang tayo'y natutulog. Ang tuna ay mayaman sa leucine, ang amino acid na nagpapaandar ng muscle repair. At kapag pinagsama ito sa olive oil, mas tumitibay ang epekto. Bakit? Dahil ang olive oil ay naglalaman ng healthy fats na nagpabagal sa pagtunaw. Ang ibig sabihin, mas matagal na nanatili sa katawan ang sustansya mula sa tuna, kaya tuloy-tuloy nitong pinapakain ang ating mga kalamnan buong gabi. Isang pag-aaral noong 2020 ang nagpakita na ang mga matatanda na kumain ng protina na sinamahan ng omega-3 fats bago matulog ay nagkaroon ng 34% mas mataas na muscle repair kinabukasan.
Bukod pa rito, mas kaunti ang pananakit ng kanilang katawan sa paggising at mas maganda ang balanse. Praktikal din ang tuna. Kalahating lata lang bago matulog ay sapat na. Maaari itong ipares sa hiwa ng pipino, whole grain crackers, o patakan ng kaunting lemon para mas masarap. Ang mahalaga, laging piliin ang tuna na nakababad sa olive oil, hindi sa tubig, dahil ang langis ang siyang susi para mas mabagal at mas tuloy-tuloy ang sustansyang pumapasok sa katawan. Ngunit isang paalala rin, kung may mataas na uric acid o gout ka, kailangang mag-ingat sa pagkain ng sobrang tuna. Maaari itong kainin pero mas mainam na limitado at ayon sa payo ng doktor. Mga kasama, isipin mo ito, isang simpleng isda na madalas nating balewalain. Ngunit kapag kinain ng tama at sa tamang oras, nagiging para itong bantay na nagbabantay sa iyong kalakasan, buong magdamag. 4. Mainit na gatas na may turmeric. Mga kasama, sino ba sa atin ang hindi nakatikim ng gatas bago matulog? Karaniwan, iniisip natin na ito'y para sa mga bata. Pero ngayon, aalamin natin kung bakit ito mahalaga rin sa mga senior, lalo na kapag hinaluan ng turmeric. Kuwento ko muna sa inyo si Ginong Renato, 70 taong gulang mula Batangas. Araw-araw siyang nagbabantay ng kanilang maliit na tindahan. Madalas tuwing gabi, hirap siyang makatulog dahil sa pananakit ng tuhod at likod. Sabi niya, kahit anong posisyon, naninigas pa rin ang katawan. Hanggang sa may nakapayo sa kanya na subukan ang tinatawag na golden milk. Una, hindi siya naniwala. Pero isang gabi, pinainit niya ang isang tasa ng gatas, nilagyan ng kalahating kutsarita ng turmeric at isang kurot ng itim na paminta. Hindi niya akalaing makakatulong. Pero pagkagising niya kinabukasan, magaan ang pakiramdam ng kanyang mga kasukasuan. Parang mas bata pa siya ng ilang taon. Dahil doon, naging gabi-gabi na niyang ritual ang golden milk. Ano ang sikreto? Ang turmeric ay may taglay na curcumin, isang natural na anti-inflammatory compound. Kapag sinamahan ng mainit na gatas, tumutulong ito para bawasan ang pananakit, pabilisin ang paggaling ng kalamnan, at mas mapalalim ang tulog. Ang itim na paminta naman ay tumutulong para mas madaling ma-absorb ng katawan ang curcumin. Isang pag-aaral noong 2022 ang nagpakita na ang mga matatandang uminom ng turmeric milk bago matulog ay nagkaroon ng mas magandang kalidad ng pagtulog at mas kaunting paninigas ng kasukasuan sa paggising.
Paano ito gawin? Simple lang, painitin ang isang tasa ng gatas, cow's milk o plant-based milk, gaya ng almond o soy. Huwag hayaang kumulo, sapat na ang mainit. Lagyan ng kalahating kutsarita ng turmeric, isang kurot ng itim na paminta at kung gusto mo, isang patak ng pulot para may konting tamis. Inumin ito mga 20-30 minuto bago matulog. Mga kasama, isipin niyo, isang simpleng tasa ng gatas at turmeric bago matulog, pero kapalit nito ay mas payapang tulog at mas malakas na katawan sa paggising. 5. Greek yogurt. Baka iniisip mo na ang yogurt ay simpleng panghimagas lang. Pero para sa mga nakatatanda, lalo na lampas 60, ang Greek yogurt ay parang kumpletong gamot na nasa kusina lang. Kuwento ko muna si Aling Rosario, 74 taong gulang mula Quezon City. Madalas siyang magising sa madaling araw dahil sa pananakit ng binti. Sabi niya, kahit maaga siyang natutulog, paggising niya tila pagod pa rin. Nang ipakilala ng kanyang anak ang Greek yogurt bilang merienda bago matulog, sinubukan niya. Sa una, nag-alinlangan siya, pero makalipas ang 2 linggo, napansin niyang mas mahimbing na ang kanyang tulog. Mas magaang ang katawan niya sa paggising at mas bihira na ang pananakit ng binti. Ano ang sikreto ng Greek yogurt? Una, mayaman ito sa casein protein, mabagal tunawin kaya't patuloy na pinapakain ang kalamnan habang natutulog ka. Ikalawa, mayroon itong probiotics na tumutulong sa mas maayos na digestion. At ikatlo, mataas ito sa calcium na sumusuporta sa kalusugan ng buto at mas maayos na pag-urong ng kalamnan. Isang international clinical study ang nagpakita na ang mga senior na kumain ng Greek yogurt bago matulog ay nakaranas ng 34% na mas mataas na muscle repair at mas energetic na paggising sa umaga. Paano ito gamitin? Kalahating tasa ng plain, unsweetened Greek yogurt bago matulog ay sapat na. Maaari mong lagyan ng kaunting cinnamon, ilang sariwang berries, o isang patak ng vanilla extract para mas maging masarap. Iwasan lang ang mga flavored yogurt na may halong asukal dahil maaaring makasira ito sa iyong tulog at kalusugan. Mga kasama, isang tasa ng yogurt lang, pero kapalit nito ay mas malakas na kalamnan, mas payapang tulog at mas masiglang paggising kinabukasan. 6. Almond butter. Mga kasama, baka iniisip mo na ang almond butter ay simpleng palaman lang sa tinapay.
Pero alam mo ba na kahit isang kutsara lang nito bago matulog ay kayang magbigay ng malaking tulong sa iyong kalusugan? Ang almond butter ay mayaman sa malusog na taba at protina. Ang mga healthy fats nito ay nagpapabagal ng digestion, kaya't may tuloy-tuloy na supply ng enerhiya ang katawan sa buong magdamag. Hindi biglaan, hindi nawawala agad, kundi banayad at sapat. Samantala, ang protina nito ay may kasamang mahahalagang amino acids na sumusuporta sa pagpapanatili at pag-ayos ng kalamnan. Bukod pa rito, taglay din ng almond butter ang vitamin E, isang malakas na antioxidant na tumutulong sa pag-repair ng tissue at proteksyon laban sa oxidative stress. Kapag mababa ang stress sa katawan habang natutulog ka, mas nakakapag-repair ito ng maayos. Kaya hindi ka lang basta natutulog, aktibong bumabalik ang sigla ng iyong katawan. May mga pag-aaral na nagpakita na ang mga matatanda na nagdagdag ng almond-based fats sa kanilang diet bago matulog ay nagkaroon ng mas mababang antas ng cortisol, ang stress hormone na kadalasang sumisira sa kalamnan. Ibig sabihin, hindi lang pinapakain ng almond butter ang katawan mo, pinoprotektahan din nito laban sa pinsalang dulot ng stress. Paano ito gamitin? Simple lang, isang kutsara ng almond butter, mga 15 gramo, bago matulog. Maaari mo itong kainin ng direkta mula sa kutsara, o kaya ipahid sa isang piraso ng whole grain toast, ilang hiwa ng mansanas, o kahit oat crackers. Ang mahalaga, siguraduhin na ito ay natural almond butter. Walang dagdag na asukal, walang hydrogenated oil, at walang artificial preservatives. Dahil kung mali ang pagpipilian, mawawala ang benepisyo at maaari pang makasama. Mga kasama, isipin mo, isang simpleng kutsara ng almond butter bago matulog. Pero kapalit ay mas payapang tulog, mas protektadong kalamnan at mas magaang pakiramdam kinabukasan. At gusto ko ring marinig mula sa inyo. Ano ang paborito mong kainin bago matulog? Ibahagi ito sa komento. Baka makatulong din sa iba nating mga kasama. 7. Tart cherry juice. Mga kasama, marahil narinig mo na ang tungkol sa cherry bilang prutas na pampatamis ng mga dessert. Pero kakaunti lamang ang nakakaalam na ang tart cherry juice ay isa sa pinakamakapangyarihang inumin bago matulog para sa ating mga nakatatanda. Kuwento ko muna sa inyo si Mang Hilario, 71 taong gulang mula Pampanga. Isa siyang dating guro na mahilig pa ring magbasa ng libro tuwing gabi. Ngunit ang problema niya, halos gabi-gabi, hirap siyang makatulog, madalas ay nagigising sa madaling araw, masakit ang kanyang balakang at tila hindi nakakapahinga ng buo.
Hanggang sa nadiskubre niya mula sa kanyang apo na nag-aaral ng nutrition na may kakaibang bisa pala ang tart cherry juice. Sinubukan niya ito, kalahating baso bago matulog. At sa unang linggo pa lang, napansin niya na mas mahimbing na ang kanyang tulog. At paggising niya, hindi na ganon kabigat ang katawan. Para bang may bagong sigla na bumabalik sa kanya. Ano ang sikreto ng tart cherry juice? Una, natural itong mayaman sa melatonin, ang hormone na tumutulong mag-udyok ng mahimbing at malalim na pagtulog. Hindi ito artipisyal o galing sa tableta, kundi galing mismo sa prutas. Ikalawa, taglay din nito ang anthocyanins, mga natural na antioxidants na nakatutulong laban sa pamamaga at pananakit ng kalamnan. Isang pag-aaral noong 2019 ang nagpakita na ang mga matatanda na umiinom ng tart cherry juice bago matulog ay nakaranas ng 33% na mas kaunting pananakit ng kalamnan sa paggising at 15% na mas magandang kalidad ng tulog kumpara sa mga hindi umiinom. Bukod pa rito, mas mataas din ang kanilang antas ng antioxidants at melatonin sa katawan. Paano ito gamitin? Uminom ng 120 hanggang 180 ml, mga kalahating baso, ng unsweetened tart cherry juice 30 hanggang 45 minuto bago matulog. Mahalaga, siguraduhin na ito ay 100% pure tart cherry juice at hindi fruit cocktail o sweetened juice na may halong asukal. Dahil ang dagdag na asukal ay maaring makasira ng tulog at magpataas ng blood sugar. Kung tingin mo'y masyadong matapang ang lasa, maaari itong haluan ng kaunting tubig o lagyan ng ilang patak ng lemon para mas balanse. Ngunit tandaan din, kung may problema ka sa blood sugar o diabetic ka, mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago gawing regular ang pag-inom nito. Dahil bagaman natural, may taglay pa rin itong natural sugars na maaring makaapekto sa ilan. Balikan natin si Mang Hilario. Sa tuwing umaga, dati mabagal ang kanyang kilos at parang wala ng gana. Pero simula nang gawing bahagi ng kanyang nightly routine ang tart cherry juice, mas alerto na siya sa pagbabasa, mas masigla ang katawan, at mas masarap ang kanyang pakiramdam. Sinabi pa niya, "Para bang bumalik ang lakas ko nung ako'y mas bata pa." Mga kasama, isipin ninyo, isang simpleng baso ng tart cherry juice bago matulog, at kapalit nito ay mas mahimbing na tulog, mas protektadong kalamnan, at mas magaan na paggising kinabukasan. Hindi kailangang magastos o komplikado. Minsan, nasa simpleng prutas lang ang tunay na sagot. 8. Whey protein shake. Mga kasama, baka iniisip mo, hindi ba para lang sa mga bodybuilder ang whey protein?
Pero ang totoo, sa edad na lampas 60, mas kailangan pa natin ito kaysa sa mga mas bata. Dahil habang tumatanda, bumababa ang natural na kakayahan ng ating katawan na mag-ayos ng kalamnan. At dito pumapasok ang whey protein shake bilang isang simpleng sandata bago matulog. Kuwento ko muna si Geng Leticia, 66 taong gulang mula Bulacan. Dati mahilig siyang maglakad-lakad sa umaga, pero nang tumuntong siya sa 60s, napansin niyang mas mabilis siyang mapagod. Sabi pa niya, "Parang bawat umaga, mas mahina ako kaysa kahapon." Sinubukan niyang kumain ng gulay, uminom ng vitamins, ngunit tila kulang pa rin. Hanggang sa ipinayo ng kanyang pamangkin, isang physical therapist, na subukan ang whey protein shake bago matulog. Una, nag-alangan siya. Kasi nga, iniisip niya pang gyms lang ito. Pero matapos ang 3 linggo, napansin niyang mas magaang na ang kanyang paggising, mas may lakas siyang maglakad, at hindi na siya madaling hinihingal. Ano ang sikreto ng whey protein? Una, ito ay kumpletong protina. Naglalaman ng lahat ng 9 na mahalagang amino acid na kailangan ng ating katawan. Ikalawa, may mataas itong konsentrasyon ng leucine, ang amino acid na siyang switch na nag-activate ng muscle repair. Kapag kulang ka sa leucine, hindi ganap na gumagana ang proseso ng pagbawi ng kalamnan. Isang clinical study ang nagpakita na ang mga matatanda na uminom ng 40 gramo ng whey protein bago matulog ay nagkaroon ng 22% mas mataas na muscle repair at mas magandang balance at lakas sa loob ng ilang linggo. Ang magandang balita pa, kahit wala silang mabigat na ehersisyo, gumanda pa rin ang resulta. At kapag sinabayan ng magaang paglalakad o simpleng stretching, mas lalo pang tumitibay ang epekto. Paano ito gamitin? Maghalo ng isang scoop, mga 25 to 30 gramo ng high-quality whey protein sa isang baso ng tubig o unsweetened almond milk. Maaari mong haluan ng kalahating saging para may dagdag na natural na tamis o isang kurot ng cinnamon para mas malasa. Iwasan lang ang pagdagdag ng asukal, condensed milk o commercial creamers dahil mawawala ang benepisyo kung sisirain ng sobrang tamis. Mahalaga ring piliin ang tamang uri. Ang whey isolate o hydrolyzed whey ang pinakamainam para sa mga senior dahil mas madaling tunawin at mas mababa sa lactose. Kaya kahit may sensitibong tiyan, mas madali itong tanggapin ng katawan. Balikan natin si Ging Leticia. Dati, tuwing bumababa siya sa hagdan, hawak lagi ang railing dahil natatakot siyang madapa. Pero ngayon, mas may kumpiyansa na siyang kumilos. Ang simpleng pag-inom lang ng whey protein shake bago matulog, parang binigyan siya ng dagdag na lakas na hindi niya akalaing posible pa sa kanyang edad.
Mga kasama, isipin ninyo, isang baso ng whey protein shake bago matulog. At habang natutulog ka, tahimik na gumagana ang iyong katawan, inaayos ang kalamnan, pinapalakas ang buto, at hinahanda ka para sa mas magaan at mas masiglang paggising kinabukasan. Hindi ito tungkol sa pagiging bodybuilder. Ito ay tungkol sa pagiging mas matibay, mas malakas, at mas independyente sa araw-araw. Mga kasama, nadaanan na natin ang 8 sa pinakamabisang pagkain bago matulog na kayang magpalakas habang ikaw ay mahimbing na natutulog. At kung napansin mo, lahat ng ito ay simple, abot kamay at hindi magastos. Balikan natin. Ang cottage cheese na dahan-dahang nagpapakain sa kalamnan buong gabi. Ang nilagang itlog na puno ng leucine para i-activate ang muscle repair. Ang tuna sa olive oil na nagbibigay ng sustansya at omega-3 para sa mas tuloy-tuloy na nutrisyon. Ang golden milk, mainit na gatas na may turmeric para sa mas payapang tulog at mas kaunting pananakit. Ang Greek yogurt na may casein, probiotics, at calcium para sa mas matibay na kalamnan at buto. Ang almond butter, isang kutsara lang ay proteksyon laban sa stress hormones. Ang tart cherry juice, likas na may melatonin na nagpapahimbing ng tulog. At ang whey protein shake, kumpletong protina na parang susi sa pagbabalik ng lakas ng kalamnan. Mga kasama, hindi kailangan na sabay-sabay mong kainin ang lahat. Piliin lang ang isa, subukan ngayong gabi, at pansinin kung paano nito babaguhin ang iyong paggising bukas na umaga. Ang maliliit na hakbang na ito, kapag ginawa araw-araw, ay maaring magdala ng malaking pagbabago sa ating kalusugan at sigla. Ngunit isang mahalagang paalala rin, kung ikaw ay may diabetes, mataas na uric acid, problema sa bato, o lactose intolerance, kumonsulta muna sa iyong doktor bago subukan ang alinman sa mga pagkain ito. Dahil bawat katawan ay iba at mas ligtas kung may gabay mula sa isang propesyonal sa kalusugan. Mga kasama, tandaan, hindi kailanman hadlang ang edad para manatiling malakas, masigla at masaya. At ngayong gabi, maaring simulan mo na ang munting ritual na magbibigay sa iyo ng mas magaang paggising bukas. Kaya kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe na sa ating channel, mag-iwan ng komento kung alin ang susubukan mo, at i-share ito sa iyong mga kapwa senior. Sama-sama tayong magiging mas malusog at mas masigla sa bawat paggising.